Good morning guys. Panibagong araw, panibagong vlog. Mayroon na tayong ano, bagong vlog para sa ating inverter. Yan o, electric change machine na napakaliit lang pala ang laman niya. Yan guys, bubuksan ko na. Yan, ito yung na ano ko nung nakaraan na review at na testing. Yun o, ang liit lang pala ng laman. Yan, bubuksan ko na guys. Charan, yan lang pala ang laman niya. Nasa ano lang pala to, baka fifty watts. Kaya pala hindi sinubukan ko sa malaking electric fan, mabagal. Pang maliit, yung maliit lang na electric fan, okay. Yun o, ano lang to, sus, kaliit lang. Napakaliit ang kanyang toroidal. Kaya pala ang gaano. Yun o, mm, two twenty. Ito yung ano niya, two twenty. Mhm. Fuse, naka-fuse. Mm. Mhm. Sobrang liit. Ito, hula ko nito, ano to, aluminum. Aluminum, ano to, winding. Mm, yun oh. Liit lang pala ng ano niya. Sobrang liit. Mm. Blower. Tapos yung board niya, sus, kaliit. Yan yung ano niya. Tapos negative. Asan yung positive? Positive niya dum- dumaan sa board. Tapos yung galing sa board, papasok sa transformer. Meron siyang regulator. Maliit.
Tapos meron siyang dalawang MOSFET. Yun o. Transistor. Then kapasitor. Liit. Pang-ilaw lang talaga to. Dito pang di makasustain yung electric fan. Wala din siyang pang U S B. O wala. two twenty kaagad paglabas. Ito kasi charger, charger at saka input ng battery. Yan, pwede siya, pwede mo siya i-charge yung sarili niya sa ano, isaksak mo yung two twenty ito. Pag sinaksak mo na to, automatic ito naman ang papaganahin mo gamit ang yan, charge. Yan. Tapos pag ginamit mo yung supply na two twenty, yan lang. Ito lang yung pinaka-switch niya. Charging at output two twenty. Yan. Yan lang ano niya. Sobrang liit na sabi five hundred watts. five hundred watts ba? Sobrang liit. Kaya pa, nung sinubukan ko siya ng ilaw, pero yung electric fan na maliit, ganyan kalaki. Yan, okay lang. Kasi maliit naman yan. Ano naman yung watts? Below fifty watts naman yan. Kaya sinubukan ko ng malaki, sixty-five watts na electric fan, ayaw. Eh, gumaganon lang siya. Eh. Kaya yung ilaw ang ginamit ko, okay naman. Pang ilaw lang talaga to. Kaya dalawa naman yung inverter ko, pwede. Yun lang pang electric fan yung isa. Ito pang ilaw na lang to, solo. Lagyan siya ng ilaw na three watts at saka five watts. Yan, kaya. Yan guys, abang-abang guys, isusubok ko to kung ilang ilaw ang kaya niya. Yan, sa susunod na pagtitis ng ating electric change machine. Ito na yung pakita sa laman na sobrang liit. You know, uh, Sa halaga ng ano, okay lang naman. I-reveal ko sa inyo yung presyo na nito guys. So hanggang dito na lang guys. Ito naka ano to, naka-sale. Ang presyo original nito nasa one thousand plus. Yan, hanggang dito na lang guys. Pasilip sa ating laman ng inverter charger. Bye bye.